Hello mga langga, samahan niyo kami na pumunta at mamasyal sa bukirin ng HAIL. Ayan, dito ka kami, papunta kami sa bukirin, pero nakita ko yung bahay sa tuktok ng bundok, kaya kinuhanan ko ng video. Pasensya na kung magalaw kapag sinuzoom ko. Ayan, ang ganda ng tanawin mga langga. Ayan yung daanan papunta sa tuktok ng burol. Ayun. Diba? Ang ganda ng view. Sabi ng amo ko, inimbitahan sila ng pinsan ng amo kong babae na pasyalan daw namin yung kanyang bukirin. Kaya ayan, pinunlakan sila. Kaya eto, on the way na kaming pumunta doon. Pero syempre, ang ganda ng view, kaya kumuha ko ng video. O diba mga langga, ang ganda-ganda ng view. Ngayon lang naman kasi kami ano, nakalabas. Ayan. O diba? Yung bahay, doon ako na ano doon sa bahay na yun sa tuktok ng bundok. Ang ganda siguro ng view doon. At ito na, mga langga, ito yung mga ano, bukirin sa HAIL. Yan. Yan. Pero ang haba ng ano namin, mga langga, ang haba ng biyahe namin. Kaya putol-putol yung ano ko, yung video ko para hindi malubat agad yung cellphone ko. Ayan. O diba? Ang ganda ng bahay na yun, o. Ayan. O diba? Ang laki. Ganda. Eto na mga langga, dito na malapit na kami sa bukirin. Ayan. Kung nakikita nyo, yung mga green na yan, yan yung mga taniman ng mga dates, mga gulay, mga orange. Ayan. Ayan yung dates. Pero may ano, napapalibutan ng olive. Ayan. At ito naman yung bukirin nila. Kung nakikita nyo yung, yung may gulong na yan, yan yung umiikot na nagdidilig ng halaman sa mga pananim nila. Yan. O ayan mga langga. Pero ang napapansin ko lang dito sa mga bukirin nila ay hindi katulad sa atin sa Pinas na, na rectangle, kundi sa kanila ay pabilog. Ayan, ang ganda. Yan ang taniman nila ng gulay. Nakaka-relax tignan mga langga kung makita nyo lang yung view. At yan naman yung taniman ng orange at dates. Yan. Ayan naman yung olive.
Ayan mga langga. Nakakaaliw tignan yung mga nakikita mo sa paligid kasi ang feeling ko parang nasa Pinas na ako. O diba? Ganda-ganda ng view. Ganito pala yung ano nila, taniman nila dito sa HAIL. Halos lahat pabilog talaga ang ano nila. Kung paano sila magtanim is pabilog kasi ganun yung takbo ng yung ano ng ano ng kung paano sila dinidilig. Bahala na yung makina na umiikot na may gulong, yun yung nagdidilig sa halaman nila. Ayan guys, ang ganda ng tanawin dito, grabe. Diba? Lahat yan mga bukirin. Ayan, mga gulay yan. Taniman ng mga gulay. Di ko lang alam kung anong mga klaseng gulay, pero sabi ng amo kong babae, lahat yan ay mga gulay. Ayan. O di ba langga? Dito ko rin nakita yung berde ng paligid. Ang ganda-ganda oh. Grabe. Ganda ng pagka-green. Ayan lahat langga. Ganun yung pagdidilig nila. Ayan langga o, diba? Ayan yung bagong tubo daw na pananim nila. Ayan. Ang bagong tubo. Ang ganda oh. Akala mo yung palay na tinanim ba, diba? Pag tinitignan mo. Pero lahat yan ay mga gulay. Pero pag nakikita nyo yan ng personal, ang ganda talaga ng view. Ang gandang pagmasdan. Lahat yan oh. Berdeng-berdeng paligid mga langga. Yan. Ang lawak talaga ng ano nila, bukirin dito sa HAIL. Yung isang ganyan na yan, isang tao lang ang nagmamay-ari. Grabe, luwang.
Ang daming mga gulay. Sabi ng amo ko yung, yung parsley, yung onion leaves, mga ganyan. Ayan, lumiko na kami mga langga kasi malapit na kami sa aming destination. Ayan. Di ba? Layo talaga ng binahe namin. Grabe, pero sulit naman. Feeling ko, nandun ako sa Pinas eh. Ganda-ganda ng tanawin. Malapit na kami, guys. Ayan. Ayan yung nagdidilig ng halaman yan o ganyan. Yun. Umiikot lang yan, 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 ganyan. Ayan guys, yan ang nagdidilig ng halaman nila. At ito na nga guys, andito na kami. Ayan o, oh, hitik-hitik ng bunga ng kanilang orange. Ayan o, oh, ang dami-dami. Ayan guys, sulit ang pagod namin. Ang ganda-ganda. So, thank you so much sa lahat mga langga. See you on my next video. Bye-bye. Happy birthday, Kamsat Jam C J. We love you. Mwah, chup chup. Ayan oh, ang ganda na, oh, diba? Hitik na hitik ng bunga ng orange. Ganda. Bye-bye. God bless us all.